Sir Bruce Anthony Roberts, good morning sir. Uh, yan po sir, yung uh, unit ninyo. <laughs> Wasak na. Uh, ito yung stock chamber nyo sir. Um, ang, ang initial settings nito is kahit i-maximum uh, increase mo yung hop niya, hindi pa, kahit point two three sir, hindi niya ma-hop. So bumababa. <clears throat> So ngayon, ang ginawa ko is uh, nag-minor modification ako dito sa loob. Lalo na dito sa hop up arm, inayos ko siya. And then ngayon sir, uh, yung point two five B Bs is nakaset na siya for uh, twenty-five meters na diretso. Uh, iset nyo na lang po kung may rear sight, kung yung pagkagamitan nyo nito is adjustable rear sight, iset nyo na lang po yung windage. Yung sa elevation, check nyo na lang po din sa kwan. Pero de, uh, kwan po siya sir, flat trajectory po siya hanggang twenty-five meters. Uh, dun sa pinakadulo, syempre mahiha, mahahangin siya, liliko siya ng konti kasi may mga hang, may hangin naman po. Tsaka mahina na po yung velocity dun sa dulo. <clears throat> So, okay na yan sir. And then, gusto ko lang pong i-point out na itong outer barrel nyo is hindi siya fixed. So, kapag ikakasa nyo, lalabas talaga yung inner barrel. Ito lang naman po ang, kwan, ang, ang kaibahan ng fixed barrel tsaka tilting barrel. Yung tilting barrel, yung, or yung non-fixed, gumaganyan siya. So, yung, yung pag up and down, up and down, yung movement ng barrel, tsaka yung left and right kapag kinakasa nyo, is hindi po sa barrel yon. Kahit po mag-fix barrel kayo, kahit po maglagay kayo ng fixed barrel, uh, hindi pa rin po ma- maaalis yung, uh, yung sideward movements and up and down movements kung hindi po maganda yung hop chamber nyo. So itong hop chamber po ang nagko ang ang <clears throat> ang primary responsible doon sa up and down, left and right movement. Kung maganda po ang hop chamber nyo, wala, mawawala po yun. So katulad nitong next speed, ayan, may adjustable po siya dito na screw. Tapos dito. Yun nandito po ay. Nandito. Ayan, yan, yan nandito. Yun nandito. So pwede nyo pong i-adjust yun. Pero ito, itong, itong, itong adjustment nito, hindi na. Wala na po siyang sideward movements. Wala na rin po siyang upward movements. Naayos ko na rin po yan. So yun po yung primarily, uh, primary responsible dun sa upward movement and sideward movements. Hindi po yung fixed barrel. Ang, ang tulong lang po ng fixed barrel is yung hindi siya gumagalaw paharap palikod. So ang ang kwan naman po, ang maganda naman po sa fixed barrel is kasi kapag gumagalaw po yan paharap palikod is Na, na <clears throat> ang tawag doon sa term na yun? Na-exaggerate po niya yung upward and downward movement. Siyempre kapag pinaharap niya yan, parang magkakaroon ng vibration dito, tataas ng konti. Tapos kapag nag-recoil, sasama na naman yan, bababa ng konti. So kaya kung minsan yung mga yung mga B B flight is mababa, mababa, mataas, gano'n. Kapag hindi siya naka-fix barrel. Pero doon sa sideward movements, at saka yung upward movements na yung gumaganon-ganon talaga, at saka gumaganyan, sa chamber po yun, sir. Matagal na po yung, uh, matagal na po yung na, uh, matagal na po yun na yun ang primary responsible para maalis yun. Kaya ang ang <clears throat> ang misnomer kasi sa atin is uh, pag naka-fix barrel ka na, mawawala yung movement na yun. So hindi po na, <laughs> marami pong mga gunsmith na, oh, mag-fix barrel ka para mas accuracy. Mas accurate pala, mas accurate. I'm sorry. Nawala tuloy yung English ko. Tapos, yun, mawawala yung kwan, mawawala yung galaw ng barrel. Hindi po, sir, hindi po. Fixed barrel, mawawala lang yung paggalaw niya, paharap at palikod. Pero yung upward, downward, and uh, uh, sideward, uh, sideways ng uh, uh, side movements ng outer barrel, hindi po yun mawawala. <clears throat> Nasa chamber po yun. So, yun lang, sir. And thank you very much po.